Ah,
Ayan. Ayan, baka ba itong baka ni Kuyang Alaga oh. Ganito ang mga alagang baka, kumbaga hindi siya mahihirapan pag-ula. Yan, ang ganda ng parte ng katawan niya. Quality. Ito po yung mga alaga nila kuya dito sa Sariaya, Quezon. Ayan. Ganda ng pagkabakang ito. Ito ipabenta para pa sa tag-araw. Galing kay Tatay Pio na pansol na baka.
Konsehal Amil.
Konsehal Amil. Kay Konsehal Amil niya rin pa nakuha. Kaya na magandang umaga mga talong TV, na tayo sa barangay, ano pong barangay ito?
Monticello.
Monticello, at meron tayong binisita mga, ito pinabidyo na rin natin dati, binisita natin yung baka nila dito ng mga alaga. May dalawa silang pating ng mga baka malaki dito at tayo magtatanong nila impormasyon lalo higit sa pag-aalaga ng mga bakang ito. Kaya sama-sama tayo manood sa video na sa ito doon sa ating cattle farm visit dito sa Sariaya, Quezon. Kaya sama-sama tayo manood sa video na sa araw nito. Yan no. Pinupurga nila kuya pala yung baka. Ano pong tubig na may?
Eh, may gamot ari.
Yung pampurga, meron na yun nasa
Ay, nasa loob ano. Yun, oh. Ito pag ganito lang pala ang pagpupurga ng baka. Pupurgahin.
Tabletas yung binigay sa akin.
Ilang tabletas po yung laman nun?
Dalawa.
Ano pong pangalan ng pampurga nyo?
Ay, nalimutan ko na ano pa.
Albendazole ba?
Ha?
Ah, Tabindas, ano?
Nandun eh yung balat. Oo.
Ano, parang Albendazole nga po.
Albendazole.
Oo,
Parang
Ayun, albendazole nga.
pampurga. Albendazole. Ito po yung, ano? Torete po, ano? Ah, babae. Dumalaga pala ito. Pinupurga ito ni kuya para tumaba. Yan po ito yung ano niyo pinupurga ilang beses? Sa isang...
Abe, ere, ilang, matagal ko na hindi napupurga.
Ah, depende po sa baka.
Parang napurga ko ari mga 5 buwan na.
Ah, matagal-tagal na, 5 buwan din pala. Yung pala isang bote na gano'n, tapos may dalawang gamot siya na Albendazole nga yata yung pangalan nun.
Oo, albendazole nga yun.
Oo, yan na, para ang baka ay gumana. Sariling alagang baka nila kuya, pinurgan.
Paano?
Anak yan, paanak.
Paanak na niyo na po ito. Ay, ayos naman pala, paanak na. Mga Katalongs TV, andito tayo ngayon sa Sariaya. Kaya sa anong barangay nga po itong inyo?
Silyo.
Monticello. Ito po ang hanap buhay nila dito, paggugulay. Noong nakaraan po yung galing tayo dito, may mga sitaw sila doon. Ah, may patola po kayo ngayon ano?
Oo, meron.
Patola. Tapos ito naman po yung mga bagong tanim ng mga talong nila.
Buti, bagong puti nga kanina.
Yan po. May papakita si Kuya dito ang baka nilang alaga. Napuntahan na rin natin sila dati dito. Ah, medyo matagal-tagal lang, ilang buwan na rin. Yan po si Kuya. Titingnan natin yung baka nila dito. Kalimitan po ang mga hanap buhay ng mga taga Sariaya ay paggugulay po tsaka paghahayop ano. Kamusta naman po palang balita ko yung mga baboy, kumbaga eh, nagkatama ah, kaya ngayon marami namimili ng baka.
Nagkatama at
Yan oh.
ayos na uli naman.
Ayos na po ngayon, medyo ayos ayos na.
Ayos na uli ang mga ilang baboy.
Oo.
Wala na uling yan, itawag bagong tanim.
Wala nang peste. Yan. Ito naman po yung mga sitawan nila kuya, bagong tanim naman. Ayan oh. Ito po talaga yung kalimit kabuhayan dito sa Sariaya. Paggugulay at paghahayupan.
Kuya, matanong ko pala anong pangalan niyo po?
Manding!
Si Kianding. Ayan na.
Manding. Mga didasi.
Aha. Ay, ito na po yung malaking baka nila dito alaga. Dalawang bakang malaki. Meron silang inahin kaya lang daw malayo ang pagkakalagay. Ito. Ito ay galing kay Tatay Pio.
<laughs>
Ano po? At Tatak G. Laki oh.
Pansol.
Pansol. May <laughs> palaga. May nakalagay ko saan nakuha yun. Malaking baka.
Brahma.
Kaya ilang ano natin yung alaga?
Santaw kalahati.
Isang taon at kalahati. Pero po yung magkano niyo po ito yung nakuha dati, yung binili niyo ito?
T.
60. Top sa estimate, 60,000 po. Kumbaga po ito ay by estimate nyo, mga sa palagay nyo, ang magkano gusto nyo may isang daan ng 120.
Mahigit na 100. 120.
Ah, ito pala may 120 na ngayon. Ang haba ng katawan niya. Tapos mataas siya. Pero po ito ay malaki pa sasagad pa rin po, ano?
Sasagad pa yan.
Yan o, laking baka nito. Ito ay 60 lang nakuha nila. Tapos ilang mga isang taon at kalahati pang na nilaga nyo to.
Kalahati.
Ito naman po siguro yung nilaga nyo, hindi naman dalian, ano? Kumbaga libangan lang.
Ay, hindi. Oo.
Yan po, laking bakang ito.
Ano man nasasagad sa feed.
Ay, hindi ko nag-ano ng pizza.
Palyat-palyat pala ang.
Ah, palit lang talaga ginagamit nyo. Yan, ang laking baka na nito. Kumbaga ito ay halos sa doble na yung presyo niya doon sa pagkakabili ng bakang ito. Ah, tingnan niyo po yung lahi niya. Ito ay mga Indo, ano? Ay, Brahman lang pala itong Brahman.
Brahman lang ito, Brahman.
Brahman lang siya. Yan po.
Dito ni Brazil.
Kamusta naman po kuya ang, ano, ang pag-aalaga niyo ng ganyang mga baka?
Ayos naman.
Dati po may mga alaga na rin kayo dati ng ano.
Oo, ang dami na ako naipagbiling baka.
Talagang kumikita po.
Oo.
Yun, yung palang kagandahan sa ganitong mga baka pag kumikita din naman talaga. Hindi naman siguro nalulugi sa presyo basta tama ang bili.
Ay, oo.
Ayun, oh, laking baka na to. Eh, ito po yung isang taon at kalahati niya ng alaga. May, kumbaga may tumama din na mga sakit sa kanya. Wala naman.
Ah, wala.
Ah, sadya po ang baka hindi maselan.
Wala.
Ah. Kumbaga po ito hindi niya naman kinakanlong.
Aber pati sa turo ko ito eh, sa antibiotic sa purga.
Ah, pinupurga niyo po tas vitamins.
Oo, sa yung vitamin.
Ano pong mga gamit yung vitamins?
Wala, yung mga
Basta yun nabibili din po sa mga ano, kumbaga may suggest naman nila yung ano ng pagsabakan.
oo. Yung mga kunay din naman ng mga doktor.
Ah, pinaano rin po nila. Ang bait pati ng pagkabakang ito.
Tagapagturo ko ng si doktor eh.
Ah, meron na kayo napunta dito po nag ano sa inyo, nagtuturok sa hayop.
Oo.
Tuwing ano po yun siya tinuturok ka naman?
Dalawang buwan.
Ah, tuwing ilang buwan naman ang pagtuturok sa ganitong baka. Yan, mabait siya.
Mabait.
Parang dati ito po yung medyo mailap ano.
Yun.
Ay, yung isang nga mailap. Yun, oh, mabait itong isa.
Hindi ako, hindi mga ganito yun.
Quality ang pagkabaka, hinihimas si kuya, ang ganda ng pagkabaka. Ano pong pakain nyo dito po? Palyat lang.
Palyat.
Kuya, matanong ko lang po, ano, may marami nagtatanong sa atin, ano bang palyat?
Ay di, yung kungkunay ng niyog.
Na
Yung usapan lang niyo yung sa malangisan.
Langisan po.
Galing lang.
Yun, yung mga nagtatanong. Kasi marami nagtatanong sa atin. Minsan pinapakain ng palyat. Dito sa inyo marami nagagamit ng palyat.
Oo.
Yung po pala yung pinagpigaan ng langis ano.
Hmm.
Yung mga kopra.
Kopras.
Kopra, yun oh. Yun ang ano nila kuya. Pinapakain sa ganito.
Nilalo ka ng konting feeds.
Pag ano po, nilalagyan niya rin ng content page. Tuwing ano po, ilang beses sa maghapon?
Isang beses lang.
Isang beses lang. Hindi naman po kayo masama siya at kasi sabi nila yun daw ay parang nalaki.
Ay, pahihilabin muna, bababad mo muna.
Mga ilang oras po niyo?
Mga kalahating oras pwede.
Kalahating oras po pwede na. Yun yung pala ang suggestion ni sir. Kasi maraming gusto na mag ano ng palyat. Kasi parang dito sa inyo sa Sariaya, halos dito yung po mga gamit dito na pagkain sa baka, no?
Oo.
Pabilis papataba. Yan, no? Ang laki ng alaga ni sir na itong bakang ito. Mabait pati siya, tinan niya, nagpapahima siya. Ito daw po ay mabibenta na raw nila ng 120 ang laki ng bakang ito. Yan po. Pero ito po ay hanggang kailan pa ang plano nyo?
Ano pang panag-aral?
Panag-araw niya pa po yung plano ibenta siya. Yun pala ang ano, sir. Sir, pwede makita rin natin sa baka nyo?
Oo.
Ito po yung palahi nyo, no?
Oo.
Ito yung sariling paanak nyo.
Malikot yan, hindi mabait yan.
Ito lang malikot daw. Oo. Hindi natin na malalapitan pero titingnan natin. Ito ay sariling paanak nila ni sir na baka. Nakita natin yung inahin nito nakaraan. Kaya lang ito medyo malikot nga dito yung nakaraan nila. Parang medyo <laughs> mailap-ilap siya.
Oo, basta may ibang tao pati mailap yan.
Oo. Ayan. Ito po ay halos ang laki niya. Halos ng, ano, maliit, malaki po yun.
Ah, malaki yun. Ah, malaki yun.
Ito medyo maliit.
Siyang ba ang pandak?
Pero ito palahin nyo na po kumbaga ay hindi na kayo gumastos ng perang pambili po, ano.
Hindi.
Ayan, oh. Pero bata pa rin siguro po ito, sir, ano?
Bata pa, 2 taon na yun.
2 taon mahigit lang itong mga
Buhat pagka...
pagka-bisiro.
Hmm.
Kaya nagagalit na naman siya.
Buhat naman ah.
<laughs>
Ay dala eh. Yung maliit maganda alpas-alpas sa tabi kalsada. Nabangga.
Kaya, kumbaga.
Kaya ganyan sungay pati niya, no?
Kaya parang putol yung kabila.
Hmm.
Kumbaga po yung mga ganitong mga baka matandaan din pala sila sa ano, no?
Oo. Ay hindi kasi na napapag...
Paano po paglilipat niyo to? Hindi naman siya, ano, pag may ibang tao lang.
Ay, hindi. Oo. Mabait naman yan sa akin.
Yun pala.
Mabait.
Mabait talaga siya pag sa amo. Yun ang mga baka ni sir. So sir, baka tatanong ko, hindi maganda po talaga kahit papaano kaysa maglagay ng pera sa bangko. Mas maganda po yung mag-alaga ng baka na lang.
Ayaw. Ayaw naman.
Kasi po habang tumatagal kumikita talaga siya, ano,
Ay, sa bangko, hindi mo pwedeng sa loob ng 2 taon, hindi mo pwedeng padublihin ang iyong...
ang presyo. Pero po dito kaya pala pumeresyo ng 2 taon.
Oo, kaya.
Ilang taon na po kayo ibig sabihin nagbabaka? Matagal na kayo talagang nagbabaka.
Tagal na. Buhat ng, oh, siguro may 20 anyos na.
Sadyang nagbabaka kayo.
Hmm.
Tuloy-tuloy naman. Yun naman pala, kumbaga wala naman po malulugi sa baka kung tama lang pag-aalaga po, ano.
Ah, wala.
Pero sir, hindi niyo pala nasubukan yung sabi nilang 3 buwan o 6 na buwan na pag-aalaga na bago ibenta?
Ay, di.
Kargado pakain.
Talaga pong purga. Pero nakapagsubok na rin kayo.
Oo.
Ayos naman, ayos din naman.
Oo. Pwede, kaunti din lang ang tubo.
Ah, maliit din ang tubo. Hindi katulad po ng ganitong mga ano siya, no. Damo lang talaga tapos palyat.
Oo, palyat pa.
Mm. Yun po yung mga palang palasa sa painom.
Pampalasa-lasa pa inom.
Pero sir, matanong ko lang, ito yung paikot nyo ay puro, ano po, ano kalimit ng mga gulay nyo yung tinatanim?
Ayan, sitaw, patula.
Ito, ay no, mga tanim ko sir, mga sitaw, ito po yung sitaw.
Sigarilyas, yan. May mga pata, may mga sigarilya.
Kumbaga kada isang buwan nagpapalit kayo ng
Oo.
gulay.
Oo.
Mm. Ito po yung baka nila, sir. Oh. Medyo <laughs> ibang tindigan, parang medyo susugod siya eh.
Oo, susugod yan.
Kita natin ayun.
Iba.
Yan, oh, ibang tumingin siya.
Hmm.
Bali po yung ilan po ang alaga yung baka?
Ah! Bali, apat.
Nasubok-subok siya. Apat po, bali po yung mag-inahan niyo yung nakaraan, ano?
Oo.
Yung mag-inahan nila malayo nga lang to.
Yung ina nito, tsaka yung kapatid.
Oo. Mas maliit-liit pa po yung parang bisiro pa yung dati napunta natin.
Oo. Oo. Oh!
Medyo <laughs> nasubok-subok na talaga. <laughs> Mahirap pala ito lapitan ng bakang ganito.
Oo.
Yan, nasubok-subok yung bakang ito. Ito naman yung isa yung mabait-bait.
Ano ba yun?
Yan, medyo nasubok-subok siya. Pero pag may-ari naman pala, hindi siya ano daw. Yan po, ito naman ay yung kay sir na malaki-laking bakang ito. Ito naman po ay sa panag-araw-paraw. At parang mahirap na po Ay, papagsabay niya na pagbebenta.
Sabay yan? Sabay ko yan
Oo. Yan po.
para
Yan si sir. At may suggest ni sir.
makabili ulit ng tatlo.
Ayun po ang plano niyo. Papalit ng bago.
Hmm.
Para pagbebenta nito.
Hmm.
Yan si sir. Sir, ano nga ulit pangalan po?
Manding.
Si Sir Kuya Manding. Kanya yung mga baka dito. Tapos pagugulay ang kanilang hanap buhay. Yan, maraming salamat po sa inyong oras.
Bablog ka daw.
Shout out kay nanay. Kay birthday lang daw nung ng ano
O, kami birthday lang nung
21.
21 po.
Mm.
91.
23, 93.
93 years old po si nanay. September 23 siya.
21.
21.
21 nag-birthday. 93 siya ngayon. Yan, oh. Si nanay ay
Nay, kaway ka, Nay.
Kaway, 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 kaway.
<laughs> suki natin dito sa Sariaya.
Kumaway ka lang.
Ayan.
Basta sabihin mo eh, hi mga ano, mga followers.
Dito ka na itingin, Nay. Kaway.
Sila po yung lagi pinupunta
Kaway ka, Nay.
Kaway lang.
natin dito. May mga baka dito. Yan, si nanay.
<laughs>
93 years old. Malapit na si nanay makatanggap ng 100,000.
Naku po, sana
Malakas pa
<laughs>
totoo.
yan.
Kina kuya, oo. Nakatanggap pa ng 100,000.
Malakas pa yan.
Abutin po siya na 110.
Nakapaghugas pa ng bigas.
Ah, talagang kaya pa, oh.
Nakapagsaing pa.
Nagmamap pa yan.
Abay talagang. Ito yung mga maganda sa mga taga-Linang yan, oh.
Makakapagsaing pa. Mm.
Magandang taga-Linang, taga malalakas ang mga nanay at tatay. Yan, oh.
Mm.